Ito mga alaga natin, mga pato, oh. Dito na yung mga pato natin. Ayan, oh. Yung maliliit nandun. Ayan. Takbuhan sila. Ito. Hello, hello, hello. Ito, Peking duck, dalawa, oh. May itlog na, guys. Ayun, may itlog na. Ilan na itlog? Apat na. Ano? Ilan na itlog? 1, 2, 3, 4. Apat lang, guys, itlog. Peking duck. Ito yung dalawang Peking duck natin. Ito, mayroon tayong mga itik. Mga ano, mga dalagita at mga binata na. Ayan. Yan ang mga susunod na mangingitlog. Dito, oh, mayroon tayong mga Rhode Island Red. Yan sila. May White Sussex doon, oh. Yan pa, marami guys doon. Mga White Sussex. Saka Black Australorp. Tapos dito marami tayong Rhode Island din. Yan, saka Black Australorp din, saka White Sussex din. Ayan, oh. Marami dyan. Tapos dito, mayroon nang nangitlog dito. Ito. Mayroon ng tatlong itlog. Kukunin na natin kasi baka mabasag. Hindi naman kasi naglilimlim mga ito. Ayan. Yung White Sussex saka Rhode Island. Yan yung itlog. Ito yung mga Rhode Island natin. Yan, oh. White Sussex natin yung puti. Ayan isa, oh. Yung isa. Andun pa iba. Yung mangga natin guys, oh. Ang liit-liit. Namunga na. Ayan, oh. Kita yung may bunga na. Ayan yung puno niya, oh. Liit-liit ang puno niya. Ano lang yan guys. Last year ko lang itinanim yan. Ito, namunga na. Ito, mayroon tayong mga Brahma. Yan sila, mga Brahma natin. Yan.
Ayan pa oh. Binabantayan niya yung nangingitlog. Dito mga Texas, Texas mga to. Ang mga Texas yan guys. Si Lolo Texas oh. Lolo na yan guys, lolo. Pero gwapo pa rin. Maliit nga lang. Oh, ayan. Ito si Texas din, anak ni Lolo oh. Ito gwapo to. Ayan. Ito naman red. Meron pa tayo ditong Rhode Island. Ayan oh. Ayan. Meron pa doon, ayun. Babae. Yung lalaki oh. Maangas yan, tapang. Ay, may itlog din doon. Dalawa, nangitlog na sila parehas. Kunin natin may itlog doon. May dalawang itlog doon. Ito, may dalawang itlog dito guys. Dalawa sila. Ito yung isang babae, tapos iyon yung isang babae. Ayun oh. Oh, itlog nila, dalawa. Ito. Yan. Kunin na natin. Kunin na rin natin. Yan. Malalaki itlog ng Rhode Island Red. Meron na tayong limang itlog na nakuha. Oh, mayroon pa tayo dito isang red lemon. Yan. Ito, talisay. Yan. Yan yung Texas na babae guys. Ayun. Ayan. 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 Ito yung barako na, yung barako guys na native. Yung barako natin native. O, ilagay na natin ang mga itlog dito. Ayan. Ito ko ilalagay. Ibubukod ko muna to. Bagong kuha to. Ayan. Ayan, kuha natin o, lima. O, sa yung mga itlog nakaraan. Ito naman yung sa layer natin. Yan o. Ilang 3. 1, 2, 3, 4, 5. Sa isang linggo yan guys, itlog nila. Ito naman sa itik. Hindi umabot ng dalawang tray. Ito naman yung sa ano natin. Itlog ng Brahma natin. Ayan. Okay guys. Ito naman yung mga nangingitlog natin, mga layer. Ayan yung mga layer natin. Mga old layer natin. Yan yung mga nangingitlog. Ayan yung mga old layer natin. Ayan sila oh.
Yan yung mga itlog na layer. Ay, hindi ka na tumatayo dyan. Busog ka na. Ito naman yung mga layer natin, mga binili nung December. December, January, February. 3 months na sila guys. Mga 3 months na to. Para may susunod na mga itlog. Mga 3 months na mga yan. Andun sila. Ayan. Ano yan guys, 150 piraso yan nandito iba. Ayan o. Ayan. Ayan o. 3 months sila. Mga 3 months pa lang yan.